Mga kapatid ko kay Kristo, atin pong basahin itong sa Jeremiah chapter 7 verse 18. Ang sabi po, ang mga kabataan ay nangangahoy, ang mga ama ay nagpapaningas ng apoy, ang mga babae ay nagmamasa ng harina para gawing tinapay para sa rayna ng langit. 19. Naghahandog din sila ng mga inumin sa ibang mga Diyos para galitin ako. Pero ako nga ba ang sinasaktan nila? Hindi. Ang sarili nila ang sinasaktan at inilalagay nila sa kahihiyan. Kaya ako ang Panginoong Diyos ay nagsasabi, ipapadama ko sa lugar na ito ang matinding galit ko sa mga tao, mga hayop, mga puno, at mga halaman. Ang galit ko'y parang apoy na hindi mapapatay ng kahit sino. Mga kaibigan, sa talatang ito, sino ang tinutukoy dito, mga kaibigan? Sa unawaan ko po, ito po yung mga taong naghahandog ng hindi ka na nais-nais sa mata ng Diyos. Naghahandog ng mga pagkain, inaalay sa mga Diyos-Diyosan.